Ni Flor, Merry Christmas! Kumusta? Saan ibababa o isaglit natin to?
Ano ba yan?
Bigas at saka grocery.
Dami naman yan to. Idala sa bahay. Pero alam mo naman, namamaga. Nakukontra siya pag ano. Namamaga na naman siya. Para sigurong si Pader lang din ako.
Oh.
Pagka kunting ano lang, namamaga yung pa ako. Kaya nga, ulam namin buto-buto. Kaya nga,
Mga maga talaga yan.
hindi, pag ano lang na ano.
Punta na tayo?
Halika na.
Akyat kami ng bundok. Dito pala yung bahay ni ate ko. Sa taas sila.
Mukhang mapapalaban tayo ng akyatan.
Akyatin uli.
Ala na.
Si Marmar, ang lakas ni Marmar, oh.
Ano si kuya mo? Taas ang bahay nila, guys.
<laughs> Piso na lang, langit na.
Ano ba yan? Ang ganda ng daanan mo, mataas.
Bigla, tarik. Siguro tong baitang na to, ano na to.
Isang daang baitang na. At mabuti na nga lang kasama namin yung pamangking ko. At kung hindi, nahirapan talaga kami.
Hindi na ako sanay umakyat ng ano, bundok. <laughs>
Pang, ang galing.
Nahirapan na akong ano, huminga.
Ah, ah, ah.
Tayo mo kami, Mar, ma, ano dyan. Malaglag ka.
Napalaban tayo ng akyatin dito ah. Talagang pagpapawisan tayo dito.
Oo, wag kang magalang ka dog.
Buso, baka may aso dyan. Bahay ni ate ko.
Sa haba-haba ng nilakad natin guys, dito na tayo, nakarating na rin tayo sa ating pupuntahan at para napasyalan natin dito.
Pababa tayo ng bahay nila ate.
At pauwi na nga tayo at pasalamat naman tayo sa Panginoon at nakapasyal din tayo dito sa kapatid ko dahil nga matagal na rin kaming hindi nakakapasyal sa kanya.
Pusa, oh. Ay, ang hilig niya sa pusa niya. Lahat ng dadaan ay ng pusa, o hawakan niya. Mamaya kinalmot na. Ito po, yun ang maga.
Pag may mga kanya-kanya na nga talagang pamilya, bihira na kayo magkita-kita. Paki-follow, like, and share.